Hello, hello, hello. Good morning, good afternoon, and good evening. Saan man kayong sulok ng mundo. Ayan. Mag-unboxing po tayo, guys. Ito po, oh, yung package ko na na-receive. Na-receive from ano, ah, someone. <laughs> Order po. Order po ito. Akin po itong in-order. Na-receive na po. Ayan. Dito. Saan ba ito? Okay. Okay. Order ko po ito sa online. Tingnan natin, guys, kung correct ba po ang laman. Hindi ba tayo na-scam? Ayan. Paano ito? Kung hindi tama ba po ang laman ng ating ino-order. Grabe. Well packed. Well packed kayo, guys. Okay. Ayan. Mm. Mm-hmm. Ay, naku, naku, naku. Mm. Okay. Ingatan natin. Baka masira. Masira ba? Yan ay. Paano ito? Hmm. Dito. Yan.
Hirap man. Mm. Da. Wow! Tarang! Tingnan mo kung ano ang laman. Package po ito. Promo or <laughs> nakapackage na ba? Sa aking sinasalihan na online business. Alam niyo kung ano? Tarang! Empower Consumerism. Pagtatrabahuan ko to guys. Ito po ang business ko ngayon. Online. Online po ito. Easy. Ayan, ito po ang nakalagay. Hindi ko na lang po ito isa-isahin. Ito, basta ito lahat. Okay. Magnegosyo na po tayo guys. Ito. Ito po. Ayan, ang dami. Ang dami, ang dami. Hala, naku, naku, naku. Ang dami. Ang dami, dami nito. Ang dami, dami, dami. Wow, ang dami. Oo, oo, basta ito, ito lahat. Ito, ito, ito. Ayan, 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 ayan. Oh. Dami, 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 dami. Ah. Wow. Ang dami. Ito. Na. Give me more months. Give me two years. Two years. Pagtatrabahuan ko po itong sina bagong sinalihan kong business online. Empower Consumerism. Magbago na po tayo guys. Pakita ko po sa inyo ang result after two years. Bigyan nyo lang ako ng after two years. Bye-bye! Thank you for watching.